Aniken!
Daddy.
Dalawang buling. Ang dalawang buling. Yeah! Yeah! Sabi na nga ba eh. Yeah. Bless. Nandito na ang mami at daddy.
Bye, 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 bye. Bye, bye, bye.
Nandito na ang mami at daddy. Mahal ng ano, barong? 2.5.
Ang alin ang maingay. Ang alin ang maingay.
Daddy! Daddy! Mabigat yan. Mabigat, mabigat. Yan, dalhin mo. Yan, dalhin mo, dalhin mo.
Daddy. Daddy. Daddy.
Shampoo, lotion.
Bodong.
Ayan pa, ayan pa. Mabigat to, Aniken.